So ayun guys, tara. Pasok tayo dito sa Dcove tayo. Yan na. Sama ba natin si Missus pa rin. Yan o. At dito tayo sa Dcove, yun. At magtatanong tayo dito ng entrance. Hey ma'am. Good morning po. Kayo po ba tayo ma'am? Ah, maka-interview po konti.
Ah, sige.
<laughs> Yun po, ma'am, magkano po yung entrance dito?
seventy per head.
seventy. Tapos kasama na po yung kubo.
Oh.
Ah, po. Tapos magkano po?
Kubo walang bayad.
Ah, po, kasama na po yun sa entrance na yan.
Oh.
Ah, po. Yung ano po, yung bangus, magkano po kilo?
Pag nakahuli kayo, titimbangin natin, one fifty ang bangus, eighty ang tilapia, one twenty ang cream dory.
Apo. Ah, one twenty ng cream dory. Pero ang lalaki ng cream dory dito, no?
Ang lalaki.
<laughs> Oo nga po.
Kahapon yung nakawala, twenty kilos.
Pero may nakahuli kahapon dapat.
Dapat nahuli, itinangay yung kanyang fishing rod.
Ay, sayang.
Sayang. Ang mahal pa naman ng kanyang fishing rod.
So, ayun guys. Ah, yun. May mga malaki pa rin talagang cream dory dito. So, kaya nandito tayo, mag-update tayo ulit.
Nee.
Kasi nakapang-ilan na natin, pero matagal na tayo hindi nakabalik dito. Siguro pang tatlo natin ngayon.
Kaya,
Pero matagal-tagal hindi tayo nakapasyal tayo di, uh, dito sa Dcove. So, yun. Ayan, kasama natin si Missus ngayon guys. Uh, ayan.
twenty kilos?
Mm, mag <laughs> ano kami ngayon. Pero maraming tao ngayon. Ngayon araw ng Sabado.
Meron, o, Sabado.
Ayun oh.
Lalo na bukas.
Ayan. Madadaanan natin yan sila. Ngayon. Ah, uh, ayun.
Ang kilo.
So, ayun guys. Oh.
Pag mga ilang piraso.
Okay. So, ayun. Tingnan natin yung mga mga nakahuli dito guys. Oh, ito nyo.
No, mga, mga dati pa yan. Yung mga bago ngayon, hindi pa namin nilipit.
Ayan yung mga dati pang mga nakahuli dito oh. Ayan ang mga lalaki. Kumusta po kayo yung bangus dito, Gute?
Ha?
Kumusta, kumusta po kayo mga bangus dito? Good size na rin?
Mm-hmm.
Ayun yun.
Isang kilo ang one fourth ng isang bangus. Minsan tatlong kilo at three fourth ang isang bangus.
Ah, okay, okay. Ayun, mga good size na rin daw.
Hinihila nga ang kanilang mga fishing rod.
Ayun, hindi uh, mga good size na rin daw yung mga, uh, mga bangus dito guys.
Sobrang lalaki ng bangus.
So yun, tara.
Ang magbabagyo ko.
At makikita na natin kung ano, at excited na rin mga update dito sa Dcove. So yun, tara. Samahan niyo kami guys. Yun. So ayan mga master, ayun, alam niyo na kung magkano yung ano dito ulit, yung update natin ngayon kung magkano per kilo. So ayun, tayo ay magta-try na tayo dito. Ayun, ganun pa rin yung daanan dito. So yun, ah, marami ng mga master dito guys. Dito sa ano, ayan oh, bawat kubo, ayan, sa unang kubo nating dadaanan ay mga master. <laughs> Ayan oh, shout out po. Ayan, marami na?
Ala, piraso.
Wala pa. Ayun, yun, yun, ano pa yan, mga tiyaga-tiyaga lang, ano. <laughs> So ayan, isang piraso pa lang daw huli na master. Pero tiyaga, mata, madadala yan sa tiyaga, no.
Ah, dala yan sa tiyaga.
<laughs> Oo, yun, dito muna master.
May tiyaga, may alaga.
Oo nga eh. Ayun, oh, dito, oh, pwede yun, family bonding. Good morning po. Ayan, kasama ko po kayo sa vlog natin ha. <laughs> Ayan, ha, isang family sila dito guys. Ayun, oh. <laughs> Ayun, oh, shout out po. Ayun, oh.
Wala pa mahuli ka.
Ah, wala pa, kakarating lang. Oh, yun, oh, yun talaga magandang ano dito. Ah, fishing bonding ano.
<laughs> Ayan po. Thank you po. Ah, daan po muna kami. Doon lang kami sa kabila. Yun. Oh.
Ano pong ano nyo sa...
Ah, Jen Rob's T V po.
Ah, okay po.
Ah, po.
Sige po. Sa...
And so ayun guys, ah, dito na tayo sa pisto. Dito tayo sa ano. Ah, yun, ah, hindi na natin na video yung mga ibang mga dadaanan natin. Eh pasaway itong ating camera. Ayun, oh. Pero maraming mga master doon sa kabila. So ayun, ah, bali magsi-set up na muna tayo guys. Ayun ah. Pati, pati doon marami na rin dito eh no. Ayun na sa kabila. Ayun oh. Pero ayun, ah, magsi-set up muna tayo. At syempre, para ma-try na rin kaagad natin dito guys. Ayun. So ayan guys, nakaset up na tayo. Yung gamit natin is yung rod na Ulua, yung binigay sa atin ni Sir Dennis. Tapos fifteen L B yung line natin. Tapos pinarisan lang natin ng Airlex four thousand. At yung leader line natin is thirty pounds. Tapos four hooks. You know, yung gamit natin na sit up ay yung ginamit din natin na ano, yung nasa tutorial natin guys. four hooks na uh, eight feet. You know, painan na natin. Dito guys, medyo malakihan lang natin yung pain ng konti kasi maraming duri dito. Malalaking duri, kaya yung dalawa din sa baba, papainan natin ng jumbo. Yan, medyo jumbo. Tapos dito sa taas, yung katamtaman lang para sa bangus naman siya. Yan o. Para kung sakali, baka majackpatan natin yung dory dito. Hindi natin alam kung kakayanin din na sit up natin. Sana. Yun. Si Missus naman, taw-taw naman gamit niya, ay magtitilapia siya. Ayan o, taw-taw naman daw siya. Wala siyang reel, so magtataw-taw siya. Eh tayo magpupukol na. Tara guys. <clears throat> Sana makadali. Yun o. Yan go Lord, bigyan niyo kami. Kahit isang dory lang. <laughs> Mangangarap tayo ng dory. Kahit isa lang, pwede na. Mm. Nandun sila eh. Nandun oh. Yan, malayo-layo yung ano natin. Hagis. Tapos kaya dito natin siya sa salpak. Yan. Tapos check drag tayo. Kailangan luwagan lang natin. Parang di ba, ayan, pwede na yan. Pwede na yan. Hindi niya na kayang putulin yan. Ayan. Bahala siya kung saan sa tatakbo. So yun guys, sit up din tayo ng pantilapia natin. Ayan. Sana makadali tayo. Sit up din tayo ng pantilapia. Dito tayo magtitilapia. Dalawa kami ni Missus magtitilapia dito. Okay, sit up muna tayo. Pangalawa. So ayun guys, ay tayo ay magta-try na. So magtataw-taw tayo dito guys. Yung pambangos natin is wala. Wala pang napaparamdam. So maaga pa naman, pero ang daming nagbubulwak-bulwak na malalaking ano guys. So magpapain na tayo.
Ayan pala yung gamit nating sima ngayon guys ay kakaibang ano to. Ito daw yung auto ano, auto hook set na sima. Ayan o, makikita niya. Number six tong gamit natin. Try natin to kung maganda ba tong hook na to. So nakuha lang natin to sa Shopee, sa online, you know. Number six. Pero try natin kung okay to. Yan, stay tuned lang. Yan. Yan o. Hmm, bangus. May huli pa natin dito. Oh, bangus. Sana po, huli na. Pero good size oh. Good size. Good size bangus guys. Ah. Yan oh, good size guys. Oh, may good size na nga dito sa ano guys, sa, sa Dcove. Kaso may mga maliliit din. Kanina nakahuli tayong dalawang maliliit kaso binalik ito, good size. Oh. Ay din na. Ayos, pwede na to. Ano, goods na goods. Sana makadali tayo ng mga mas malaki dito. Kasi dito meron ding mas malalaki dito. Oh, goods na goods din oh. Si Missus nakahuli na kanina ng tilapia. Malaki, kaso pinakawalan niya. <laughs> Nakalimutan kasi namin yung lagayan. Yun, nakaisa na tayo. Ayos. Okay. Guys, you know, medyo malalaki pa natin dito sa baba. Sana na nakaisa na tayong malaking bangus. Sana makadali, makadali tayong duri. Duri naman. Yun yung nasa gilid eh. Gilid sila kaya doon tayo magpupuno sa gilid. Yan. Isa na tayo. Sana madagdagan pa. Wala yung camera natin guys. Wala talaga sa ayos. Wala talaga sa ayos to. Camera natin. Wala na. Sumuko na yung camera natin. Hindi ko alam ano nangyari talaga dito. Hindi na siya nabubuhay. Sean. Ano to? Ay, maliit na bangus. Ayun, maliit pa. Pwede na to, sama mo na dyan. Oh.
O, pandaing mo.
Ha? Pangdaing. Goods na rin. Ayan, para may kasama na yung bangus natin. Pandaing na rin to. Ayos, dalawa na sila. Mhm. Ayan. Okay, dalawa na.
Uy! Fish on! Fish on! Malaki! Ano kaya to? Baka duri na to. Oh my God! Lord, sana. Sana duri na to. Bangus o duri? Parang bangus na malaki. Ay, bangus guys, ang laki! Bangus pala. Bangus, bangus. <laughs> Bangus.
Wala kang panalo.
Wala, wala tayong panalo. Sana maganda tama. Akala ko duri na. Laki oh. <laughs> Oh. Sana maland natin. Mangilong bangus guys, mangilo. Ano po, maganda tama. Okay. Ayun oh. Ah. Mangilo guys, mangilo. Pinaland natin to yun oh. Uy. Kala ko duri na. Uy, ayun oh. Ang ganda guys. Kaya natin, pagod na rin siya eh. Huh? <laughs> Ano? Ah. Yeah. <laughs> Ano pala guys, may, may mga malalaking bangus na rin dito pala kay ano. Tiyagaan lang, kailangan lakihan nyo lang yung pain. Ang diskarte dito, lakihan nyo lang pain, tapos ipupukol nyo doon sa mas malapit, ay malapit doon sa kabilang net, yung walang mga tao, yung walang bulabog. Kasi kung dito na sa malapit, ayaw nila. Ayaw nila kumain. Ang ganda. Ayan. Kaso tilapia dito guys, medyo ano, malalaki rin. Pero madalang kumagat ngayon kasi mga busog ata. So yun. Kala ko duri na, lakas umatak. <laughs> Nice one. Nakakadali na tayo. Nakatatlo na tayo ng ano, bangus. Ayos. Pain tayo ulit. Ay guys, may, may jaguar din huli. Yung po ang tilapia natin, laki na jaguar. Oh. <laughs> Hinatak bigla. Oh, teka, teka. Sige, sige. Ah, yun. Ayun, konti lang yung hawak. Oh. Uy, laki. <laughs> Lapad oh. <laughs> Ayan, at pinahatak natin kay misis.
Sayang, may kasama na sana yung ano.
Oo, yung tilapia mo sana, may kasama na sana.
Mas malaki pa dyan eh.
Oo, mas malapad pa yun. Ay, kaya hindi ko sa'yo pinapahana, pinapaangat. Kasi oh, ang nipis ng tama niya oh. You know. Eh, tayo mapigtas dito oh. Ay, pero hindi katigas-tigasan niya rin eh. You know. Pero mga nipis lang yan. Maya-maya eh. Amo, hindi mo na biniwas yun, no? Pero nag-auto-hook set siya.
Galing. Ah, hindi rin tayo katigas-tigasan ni Panestas. Ayun guys, oh. Magandang hook din pala to. Oh. Ayun oh. Kung nakikita niyan. Ayun, magandang hook din pala. Oh. Kita ba? Tama, kita? Oh. Ayos. Ayun jaguar oh. Keep natin. <laughs> Ayun dyan. Parang may malaki doon kanina. <laughs> Fish on. Kaso maliit to guys. Pakakawalan natin to pag maliit. Halo yung bangus dito ngayon guys. Halo ayun oh. May maliliit talaga. Ayun oh. Medyo maliit. Pero pandaing na rin sana to no. Ayun oh. Ayan, pang-apat natin na bangus pero maliit masyado. Pakawala natin. Maliit pa masyado to. Buhay pa yan. Ayan oh. Ayun guys, update update. Medyo mainit-init na. You know, ayan. Bali, buti na lang. Yung area dito is may kubo, may lamisa, may upuan. Kaya yun. Okay naman yung kalagayan namin kahit medyo mainit-init. At nag-aantay pa rin ng ano, kagat ulit. At madalang ang kagat ngayon guys. Kanina nakadali na sana siya ng tilapia malaki. Kaso nakalimutan namin yung lagayan kanina doon sa motor. Binalikan ko pa. Di nakantay. Nilagay niya sa plastic. <laughs> Natawa ka na lang sa <laughs> natawa na lang siya sa ginawa niya. Nilagay niya sa plastic. Pumasag ngayon yung tilapia, ayun. Nabutas. Wala. <laughs> Sayang.
Magaling eh.
Magaling. Hindi kasi marunong magantay eh. So ayun, ayun na. Ganda dito. Ganda dito pag nagre-relax-relax ka lang. Ayan, sige hagis. Ayan, gamit niya itaw-taw. O ano lang kasi talaga dito guys, uh, pag uh, ano dito, tiyagaan. Baga talagang pagka inip ka, talo ka. O dito, ayan oh. Naku, yung diskarte dito pag nagbabangos, medyo matyaga ka rin. Tapos kailangan doon sa may bandang dulo, parang aling nini din. Doon sa may bandang dulo yung walang bulabog sa may malapit sa gilid ng net. Nandun yung mga bangus paikot-ikot, nandun din yung mga malaki. Pati mga dory nandun, kaso ayaw dumali ng dory. Busog ata eh. Kanina akala ko dory. Pala malaking malaking bangus. Uh, ano, sa mahigit isang kilo. Mahigit isang kilo yung nadali nating bangus. Ayun.
Ay, kahit pa paano, meron na tayo. Ay, oh, piso na siya. Oh, yun, uy, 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 grabe, grabe. <laughs> Ayun oh. Ah, nakamayan na siya oh. <laughs> Mayan.
Bakit iba yung ano, ganyan talaga yung itsura?
Mm, ayun. Okay. Ha? Oh, yun guys, nakapiso na siya. Mayan. O, di ba? Eh, tama na yan. Habang nakaupuan. Ah, uh, nito, fishing. Ayan, ah, kumbaga, ayan, nagbanding na naman kasi kami ni Missus dito guys. So, ayun. Marami tayong nakikita dyan, ano, pumapasag na ang lalaking durit sa bangus. Nakikita na ito na mga, ano, lumulutang yung, ano niya, pin, ah, ano ba yan, fin niya. Ayan eh, kinakagata. Ayun, ayun, yumuko na, yumuko na. Oh, hawak. Dali. Kinagat na yung ano natin, pambalaki. Oh. Hawak muna, dali, dali. Ayun na, ayun, dali. Fish on. Bangus ulit to guys. Good size ulit. Oh, yung pambangus mo, hinatak na. Ay, yung ano? Ay.
Yan pa rin yun.
Good size na. Uy, nakawala pa. <laughs> Sayang, good size na guys, nakawala pa. Sayang, oh. Okay lang, okay lang. Alis na lang tayo ulit. At least, nag-active na sila. Fish on ulit. Uy, good size to guys. Uy. Good size ulit, good size ulit. Good size ulit guys. Uy, good size to, good size. Oh. Bangus ulit, good size to. Uy, laki. Laki guys, ang laki. Uy, sana wag makawala. Ano, laki ulit guys. Ulit. Mahigit isang kilo ulit, mahigit isang kilo. Oh. Ay guys, oh. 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 Uy. <laughs> Laki ulit. Ito na. Ay guys, pangalawa natin, kasakali, pangalawa natin ma malaki. Ipagurin lang natin, ayun, oh. Ayun, pagod na siya. Pagod na siya at tayo naman ang hahawak sa kanya. Ayun. Okay. Gandang tama niya. Ito, uy. Ah, okay. Goods. Eh, laki. <laughs> Mahigit isang kilo ulit guys. Mahigit isang kilo. Ayos.
Ayos. Malalaki na ulit yung bangus ni ano, ni Dako. Malalaki ulit oh. Malalaki na. Ayun. Ah. Yun oh. Oh, ayos. Nice. Yeah, fish on, fish on. Ah, medyo ano lang, pero good size na rin. Fish on. Fish on na naman guys. Fish on na naman tayo. Ouch. Oh. Ayos. Ayan oh, medyo maliit pa lang. Pero pwedeng pwede na pang daing to guys. Ayun, nakapisyo na yung isa. Ayan, tilapia. Uy. <laughs> Ay, ayan, ayan na.
Na ano, na, na ano siya.
Dali, ba kayo makawala? Sige, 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 sige. Double hook naman siya. Ay, isa lang.
Ay, tuti.
Nina naman. Sige, angat mo.
Hindi, hindi, na ano lang siya.
Ano?
Sa hasang niya.
Ay, wala na. Natanggal na. Pambira ka. Ayun na. Sumabit na sa ano. Naku, pinulupot pa yun.
Hindi sa, hindi siya na ano, hindi siya. Siguro ano, nagulat yun sa sab- nasabitan.
Ayun, ayun guys. Pinakawalan niya na naman. <laughs> Ayan na naman. Nakadalawang tilapia na siya. Pinakawalan na naman niya. Kasi nga daw, hindi daw counted dahil nahasang lang. <laughs> Hasang lang daw kasi nasabitan, kaya ayaw niyang iangat. Gusto daw niya sa bunga. Ano ba yun, misis?
Hindi kasi, hindi kasi na ano, na bibig.
Na, ano ka ba? Okay na yun, huli na yun eh. Bakit ganun? Nako. Sinayang mo na naman eh, pampaksiw na yun eh.
Hindi na, hindi siya nabibig, na hasang lang siya.
<laughs> Ayan guys, dahil hindi daw nabibig. Ayan. Kaya nagpapaliwanag siya kasi hindi daw nabibig. Kaya kailangan nasa bibig. <laughs> Kailangan daw nasa bibig na ano, na hook.
Ba't gano'n?
Dapat na hook sa bibig. <laughs> Pag malaking tilapia yun, malaking malaki, tapos hindi na, papagalitan talaga kita kung talagang ano, hindi mo pa ayusin na dahil. <laughs> Ayun. Grabe talaga siya guys. Ayan, marami pa rin tao dito guys, ano. Doon yun, no. Yung mga master doon, no. Yung marami yan, halos puno yung kubo dyan sa ano. Araw ngayon ng Sabado guys, yun, no.
Pati dito sa kabila. So, diskarte dito guys, ang pukol dahil yung ano na yan, tawirin kasi yan eh. Yung mga kubo na yan. Walang tao dyan, walang nag ano, pwesto. Tapos yang dito mula kasi dito, paikot yan, papunta roon, pag-ikot. Hindi na natatawiran yan kasi nasira na. So nandun sila sa gilid na yun, dun sila nagpipwesto kahit mga dory. Kahit kanina pagdating namin ng ano, uh, mga bandang alas onse. Pagdating namin, yan nandun nagpapasagan. Kaya doon tayo nagpupukol. Eh, nakakadali tayo ng mga malaking bangus. Yun oh. Yan yung ano natin, bangus natin guys oh. Aba, mabigat na. Mm-mm. Ayan oh. Yung piraso na to. Ayan oh. So yun oh. Dalawang ano tayo. May dalawang solid ang laki. Ayan.
Galing pala ng ano mo eh.
Mas tayo. Madali tayo. Ayan, sana masundan pa ulit ng malaki-laki ulit guys. Para mas maganda yung ano natin, may uwi. Kasi hanggang alas tres lang kami dito guys. Ayos.
Magaling pala tong hook mo.
Uy. Uy, this. Para natin guys. Ang ating kilo. Ayun oh. Ah, maganda tama. Uy, half kilo guys. Half kilo. Okay. Nice one. Ah, dami niya tama. Ooh. Okay guys, ayos. Malalaki na. Bangus dito kay Dcove. Yun oh. Yun, sulit na rin tayo. Nakarami na tayo. Ayos. Ayun guys, medyo nanahimik na at ngayon ay alas tres na. Kami ay magdandahan na kasi si Missus ay maglalaba pa daw. Ayan oh, may papareveal daw si Missus huli niya. Ayun oh. Huli reveal. Yeah. <laughs> Yung huli niya guys. Yung huli niya sa pantilapia niya yung dalawa. <laughs> Yan. Yan, dalawa.
Oo, di ba?
Dalawang mamaw.
Dalawang ano, mamaw.
Ayun. Okay.
Mamaw sa Dcove.
Yan guys, magliligpit na tayo mamaya maya. So yun, mamaya maya guys, magliligpit na tayo at tayo ay uwi. Sulit na rin naman yung ano natin. Sulit naman na yung huli natin. Kaya yan.
So ayan guys, uh, nakapagligpit na kami. Ayan, ligpit na kami. Wala na, uh, alas tres na kasi guys. Uh, ngayon, eh, saglit lang kami at saka na maglalaba pa raw si misis kaya agahan na namin umuwi. Uh, paabutin ko sana hanggang hapon guys, yan, hanggang alas singko baka ako makadali pa tayo ng dory, pero hindi na. Sa susunod na lang, agahan na lang natin yung pag-open na pag-open na lang talaga siguro nila para makaranas na tayo ng huli dory. Hanggang hapon natin uh, tingin. Pero ngayon kasi sumaglit lang kami ni misis dito guys. Ayan. Maglalaba pa daw kasi yan eh. <laughs> Ayan o. Pero goods na rin naman kasi tayo sa huli natin guys. Ayan o. Aahon na natin. Goods na rin tayo at saka may mga malalaki tayo na dali. Kaya ayun. Ayan o. Yun. Yan o. Yan o. Goods na tayo. Kung pang ulam lang is goods na goods yan eh no. Meron tayong pang ihaw. Yan o. Yun. Uy!
Ay, nakawala yung ano mo. Nakawala yung jaguar.
<laughs> Ayan guys. Nawa.
Nabawasan.
Iyon, nabawasan. Nakawala pa yung jaguar namin. Pasaway. Puro bangus tuloy. Pero okay lang yan. Ayan o. Goods na tayo. So yung...
Sabi kasi ni Jaguar siya lang naiiwan.
Oo, oo, oo. Hindi natin napansin. Ayun, nakalusot pa nga. <laughs> Makan mo, makan. Ayun, buti hindi bangus ano. Ayun o.
Oo.
Pasalamat yun. Pero hindi, okay lang yun. Kasi nag-iisa lang yun. So ayun guys, uh, maraming salamat ulit sa inyong pagsubaybay ngayong aming fishing adventure ni Missus ngayon. Ayun, Missus You know, uh, kami ay magpapaalam na guys. Maraming salamat ulit at God bless po sa lahat. Goodbye!